Ito, kukuhanin ko sa ilalim.
Happy birthday po, Bossing!
Ito sa ilalim.
Parang nasabi na po nila lahat, kaya po...
Lalagyan natin ng
Kaya po, Bossing!
sinulid.
Knock, knock! Who's there? Bossing! Bossing who? 5, 6, 7, 8! Jingle bells, jingle bells, jingle...
Ilalagay ko na to dito. Ayan. Maingay. So, it's okay. Ayan, okay na siya. Ay! Lalagay ko na dito. Kakabit natin ang sinulid. Hindi siya makita masyado, kaya lang wala tayong magagawa. Masyadong ang request eh. Gusto step by step. Hindi ko lang alam kasi kung bakit sa akin pala nagre-request. Ang dami namang tutorial eh. Kasi ako mix video ako. So ayan, ituloy ko na yung ginagawa ko dahil hindi ako makakatapos. Yung mga excess, aalisin natin agad para malinis.
Para ito sa mga gustong matuto kung paano daw gumamit ng industrial sewing machine. Kailangan relax lang yung kamay. Oy! Sige, thank you!